Eyo par, good day. Good day par, kape tayo par, ay gatas tayo par. Alas singko na ng hapon par, nandito tayo ngayon sa loob. Nagmimerienda. Merienda tayo par. Tapos pakain tayo ng mga ibon. Bale yung mga young bird par nandoon. Binartuloy na ko sila ulit ng isang linggo eh. Kasi di pa sila maayos lumipad par eh. Nagkulang na nga ng isa eh. Kasi nabangga sa poste yung isang brown doon. Napersa pag sa pag napersa sa paglipad par, sumabay sa marami, nagpakawala yung kapitbahay natin. Kaya pagliko niya, <laughs> sumabit yung pakpak. Kitang-kita namin pagkahulog. Kaya kinulong muna namin sila ng one week pa. Kaya di ako nag-upload-upload. Yung pahabol na inakay pa rin. Apat. Kapitan natin para. Ayun o. Pahabol na inakay. Apat. Ay. Dito na si J J. Yan para. Kaya ngayon. Sige, ngayon Taiwan par. Anong update yung par?
Tagal-tagal na gamutan to, par.
Okay, okay na.
Itong isa okay na to eh. Di na muna natin tinutuloy-tuloy yung gamot kasi pamasira naman yung ano nila. Itong atay nila.
Ayun, basag pa rin. Tapang.
Pero magagamot na yan, par.
Okay na to.
Ito pa-recover na yan eh.
Ah. Hmm.
Pero hindi, mata na lang yan, no? Wala na yung ano niya, yung kanker niya, no?
Hmm.
Ubus na eh. Ginamot ng veterinaryo dito yan, eh.
Siyempre par, walang ibang gagamot dyan par, kundi tayo lang par.
Pakain tayo par.
Di natin yan kinatay par. Kung tutusin, pwede natin katayin yan dahil sobrang tagal na, hindi pa rin gumagaling. Pero ayun yung kumbaga tuition fee natin par, limandaan isa. Isang libo yan par. Ayan, Taiwan.
Tubig yan tol, walang tubig yan tol, nagawala. Ang tubig yan, matik yan. Walang laman yan.
Tang ina, alas alas otso na ako nakapasok kanina.
Ayan par, mga, mga ibon natin par. Tinutuloy na natin ulit ng one week yan par, mga yan. Sunday pa wala natin yan.
Ibo na ibo na sila, no? Hmm. Ito hindi muna to. Next week. Next.
Babad lang yan dun.
Hindi na. Ito next week na ito pakawala.
Hmm. Hmm. Ayan par.
Wala kang tubig, tol.
Meron, ba't kumuha ko dyan? Gatas tayo par.
Aalis ka mamaya, tol.
Bakit?
Okay mo nga, tol. Sing-sing, tol. Oblong.
Anong oras na eh?
Hindi, meron pa yun sa, sa ano. Hindi mo pag umalis ka lang.
Sa baba may singsing eh.
Anong sing-sing?
Green?
Kabayo?
Oo. Sa may amplifier mo.
Pwede na yun. Ang ina, malaki na yung isa, oh. Kahapon lang, kahapon lang nasingsingan yung isa. Laki na agad ng isa.
Laki na dalawa niyan. Dugo-dugo na naman yan, tol. Par, magandang araw, par. Ah, yun lang, par. Yan, may nagpapakawala. Oh. Tayo wala pa tayong palipad, par. Pero ayos lang. Magandang hapon, par. Sa lahat ng social media, par, SANAGA Brothers Loft. Alam nyo na. Mag-ingat kayo, par. Piu, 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 piu! <laughs>